Eh, ito yung ano, yung nakakasakit ng ano, baga, di ba? Ito, ito, ito na.
Muli akong bumalik sa Lolo ng Tres Marias na kasalukuyang nag-uuling. Awang-awa ako sa kanyang ginagawa dahil bigla akong naalala ang aking tatay sa kanya. Sinusuong niya ang delikadong sitwasyon. Kahit alam niyang delikado sa kanyang kalusugan, ay patuloy pa rin siya para lang mabuhay ang kanyang sarili. Isang matanda na hangad lamang ay hindi maging pabigat sa kanyang pamilya, lalong-lalo na sa kanyang mga anak.
Pay, saan papunta, Pay? Masan ka mo? Sa saan kayo pupunta?
Hmm?
Masan kayo?
Diyan, may kami dyan.
Uling, nilakad nyo lang galing sa inyo? Nilakaw nyo lang galing sa inyo, nilakad nyo lang. Layo. Sakto nakita kita dito. Ayun po, nag ano, nadaanan namin ano. Tara, punta tayo doon sa ano, pinag-ulingan nyo. Malayo yan, yung pinag-ulingan nyo. Yung mga kalingap po. Nakita natin sa tatay naglalakad sa tabi ng kalsada. Pumunta kami doon sa inyo, wala ka. Mm. Mga ano din, nag ano, nag ano kasi umulan. Ah. Pananghalian. <laughs> Ang layo. Ang layo. <laughs> Ay, nag-uling na po siya. Oo. <laughs> Makiagi. Malayo pala, Pay. Ha? Ayun, ah. Naglalagablab na. Ang layo mga kalingap. At ang layo po nung ano, pinag, <laughs> mula doon sa kalsada. Lakad pa ng malayo. Pagdating dito, lalakad pa rin ng malayo. Ayun, ano.
Nakita natin si... Nag, diyan na kayo nagsasaing tay? Diyan na. O may dala akong ano? Bigas. Doon na lang. Sino kasama nyo dyan?
Yung pamangkin ko,
Hmm, wala pa.
nandyan,
Ay po mga kalingap. Anong inuling mo dyan? Yung mga ano?
kahoy, alisin ko mga kahoy dito kinuha.
Mga tumba lang, tumba. Mga tumba.
Oo.
Hindi mo pinuputol tay.
Pinuputol kay naka, ano, nakaharang sa ano, mga niyog.
Ah, yeah.
Ito ano, mga sanga.
Ikaw lang nagawa niyan.
Oo.
Grabe po mga kalingap. Ito may dala akong ano sa'yo. Bigas, ano? May kape ka dyan?
Oo pa.
Meron pa. Yan po mga kalingap. Andito tayo ngayon sa pinag-ulingan ni tatay. Yung pala po, yung mga tumbang kahoy po yan. Nung ano.
Mayroon mo dyan buhay, pero sa ano, sa
Hindi man kayo nagpuputol ng kahoy tay? Tumba yan, mga tumba. Ang laki. Ngayon lang niya sinindihan? Ganyan lang?
gabi.
Ah.
Kami matulog kagabi.
Ah, kagabi pa yan.
Oo.
Ah, ibig sabihin. Hmm.
Hanggang bukas pa yan.
Yan. Grabe ano. May lastiko ka dyan tay? Lastiko?
Wala.
Walang lastiko. Hmm. Pwede mic nyo tay. Pa, ma, habang mataram ka mo. Yan. Eh, ma, alam mo, mataram ka mo. Eh, ma, mic ka ano. Yan. Ibig sabihin dito na kayo nagtulog.
Oo.
Kagabi.
Hapon pa kami dito.
Buti may katulong-tulong na kayo.
Oo, yung pamangkin ko.
Pero doon sa kubo nyo, ikaw lang.
Oo.
Yan, sakto may dala kaming ano, may bigas na to tayo. Ha?
Okay, salamat.
Parang, uh, parang may bigas man kayo dala.
Meron man na.
Meron. Oh. Ito pang almusal nyo tayo, ano? Yan. Pasensya na sa ano. Uh, sardinas, ano tayo? <laughs> Kape-kape. Yan, asukal importante, tsaka kape. Ano tayo?
Oo.
Bigas. Yan. Pwede makita ko dito.
Oo.
Hmm. Ito po mga kalingap, yung uh, trabaho ng uh, lolo ng Tres Marias. Yan. Eh no, pag nalalangap mo yung usok na yan, delikado daw sa baga yan.
Nagtatagalog ka tay? Marunong ka magtagalog?
Oo, alam, marunong naman kaunti.
Marunong man? Ah, sige.
<laughs>
Okay, magtagalog tayo. <laughs> Ayan. So, ilang araw mo yan tayo ano, bago maging uling yan?
Mahigit na isang linggo.
Ilang isang linggo yung ganyan, gatong-gatong na yan.
Oo, oo.
Ah, talagang hindi nyo pwedeng iwanan yan.
Hindi na.
Kasi pag nag pag nag-apoy, tatabunan nyo.
Lalabas yung mga apoy dyan. Oh.
Oh, grabe po. Tapos konti lang yung ano nyo. Konti lang yung kikitain nyo diyan.
Hindi. Tatlo pa kami.
Tatlo pa kayo. Eh, grabe. Yan ang hirap po pag ano, yung uling, yung ano.
Hirap talaga ang trabaho.
Mm. Mag-ano pa kayo diyan, magpuputol pa.
Oo.
Grabe. Ayun no, mga kalingap, yung inuuling ni tatay. Kumbaga, hindi may nakakalabas dito, dito lang naman yan. Ano, mga pansarili. Ano, bawal yan ibiyahe sa labas.
Oo, dyan lang sa mga ano. Oo.
Oh.
Walang permit.
Kaya dito lang po yan mga kalingap.
Oo.
Dito lang na binibenta. Tapos mababa yata yung kuha sa inyo. Magkano naman kuha sa inyo dito?
Dalawang daan.
Ah, dal- tumaas na rin.
Oo.
Dati baga nag-sandaan lang, one fifty.
Oo.
Tapos bibenta yata nila three hundred, four hundred, ano?
Hmm.
Isang sako. <laughs> Hmm. Nakapagsaing na ba kayo tayo dito?
Oo, mamaya naman.
Hmm. Mamaya naman. Nung kain kayo, nagmerenda na kayo?
Oo.
Ayan.
Mainit na itong tubig.
Ah, mainit kayo? Sige.
Oo.
Ah, eh, mainit daw po ng tubig sa ano. Pagkakape niya tatay ni tatay. Makape kami tay? <laughs> Ayan po. At ito tayo pag ano, pag pag nagkulay blue yung usok, asul.
Oo, lalabas na yung apoy.
Ano yun, pag pag, hindi, pag napabayaan yun, ah, uh, maabo.
Oo.
Oh, yun pala mga kalingap, maabo siya. Grabe po. Uh, malawak din ano.
Oo.
Malaki din. Abutin mo sandaan ka sako yan, wala man. May wasang gato sako yan.
Ay, hindi.
Hindi abutin.
Mahigit ng trenta.
Ay, tatlong libo.
Ay, trenta yung sako.
Pag trenta sako, tatlong libo. Ay, two hundred isa. thirty, di ano, thirty times two hundred, ilan? <laughs>
Sa usap.
six thousand? Tapos isang linggo?
Ay, tatlo lang kami.
Ay, wala. Tigda dalawang libo lang.
Mahigit wala akong dalawang libo.
Grabe.
Tamang-tama ng pangbayad.
Pambayad sa utang.
Pang-utang.
<laughs> Yan po mahirap mga kalingap, pagbibilin po sa kanila yung ano, yung produkto na matagal na lang pinaghirapan. Tapos ibebenta naman nung nung bumili, mahal. Ha? Mga kalingap. Eh, ma-, malo ano siya. Ah, masaing pa lang kay tay. Sakto, may dala akong
Ah, walang tubig pala.
ay, walang tubig. Ito, ay, walang laman. Hindi na pwede yan, ano. Saan kayo nagigib dito?
Hmm, sa bahay
Hmm.
hmm.
Ito, nasa bundok po tayo mga kalingap. At ito yung paligid. Grabe. Tapos anong ano sulo nyo dito? Yung flashlight? Paggabi?
Yung flashlight.
Pag maulan, okay na, okay naman yun. Malamig. Ito lang. Itong wala kayong kumot, may kumot na kayo.
Umulat kami dyan.
Di paano pag umulan, di basa kayo dyan, di man?
Kamat.
Di, di ba nababasa? Yung apyas dito.
Hindi na makatulog yan. Eh. Ready na pagtala.
Ay, bawal matulog. <laughs> Palitan kayo, palitan.
Oo.
Di pag na, inantok yung isa, magising naman yung isa.
Napakahirap talaga ng trabaho ng Lolo ng Tres Marias dahil isang pagkakamali lang na malingat sila ay pwedeng maabo ang kanilang inuuling.
Ikaw lang tayo, hindi mo kaya. Do, eh, tulo, tatlo kayo, nagtulong-tulong. Yan, nakiki, nakikiuling po si tatay.
Ay, hindi kaya mag-isa.
Grabe pala. Ano, ganito pala yung ano, tingnan natin. Kung, mm, ganda ng pag ano. Ano pinaligid dito yung, ano, yung palapa. Oh, andiyan pala si ano. <laughs> Grabe. Eh, ito yung ano, yung nakakasakit ng ano, baga, di ba? Ito, ito, ito na. Ay, di paano iniwasan niyo na lang yung ano, grabe. Mm. <coughs>
Kunting langhap ko lang sa usok ay parang dumiretso na agad sa baga ko kaya ako biglang naubo.
Ano agad? Yung parang umaano agad sa ano. Pag mahina talaga yung baga mo, di kakayanin yan, ano tay? Ah, ilang pirang ilang taon kayo tay bago bago kayo nag ano, naging hanap buhay niyo itong pag-uuling? Ilang taon kayo?
Ay, kayo lang ito. Ano?
May, ano po?
Mahigit akong singkwenta siguro. Nagsimula akong oh.
Ang pag-uuling.
Grabe po. Ah, is, isang ganto, magiging anim na libo lang to.
Oo.
Tapos, ilang araw nyo ah, piniprepare to? Yung
Magdalawang linggo.
dalawang linggo.
Oo.
Grabe mga kalingap. Napakahirap din ang pag... Marami pa, hukay, maghukay pa kayo.
Oo.
Ganito talaga po yung ano, yung system ng pag-uuling.
Hirap talaga.
Dalawang linggo to bago maluto.
Oo.
Ay, isa,
Ay hindi din. Mga ano, mga Miyerkules, tatlong araw.
isang linggo lang. Pwede na. Hindi man na ano nalabas to usok na to.
Napunta naman yung mga ano, punta naman ng
Pag minsan pag ganun-ganun lang. Hindi man nakakaperwisyo yung usok, hindi man. Sa mga kalingap sa taas. Minsan nalalanghap niyo tong usok. Grabe. Pag ginano mo, ay.
<laughs>
<laughs> Oh, baka may laglag siya. Ano ko, ano? Yung parang alisngaw, yung tawag din, yung alisngaw sa lupa, yung ano, matindi. Ano tay?
Oo.
Ano? Singaw. Yan po. Grabe pala po yung pag-uuling ninyo tay, ano? Pero ah, kung pagpipilian ka tay, pag-uuling o ano? Pag-uuling o ibang hanap buhay na mas magaan?
Oo. Pero,
Mas pipiliin mo pa yung ibang hanap buhay.
oo. Gusto ko yung mag ano, magaan-gaan trabaho.
Iyo, ito mahirap to.
Ay wala.
Ano?
Oo.
Sana matulungan po natin si tatay na ano, kung may mga nanonood po dyan na sponsor, mabuting puso. Para kahit magtindahan siguro, pwede na. Kaso baka manghina kayo pag nag, <laughs> nag hindi kayo nagtrabaho ng ano. May mga ganyan baga na kapag tumigil sa trabaho, nanghihina. Totoo yun?
Oo.
Ayan, isda. Ano? Magtitinda ng isda.
Nakaka, well, siguro paglalakad ng mga malayo.
Ah, kaya yun. Kaya pa yun.
Hindi ko niya kaya lakad ng mga
Ah. Ano to? Layo ba ganun nilakad mo mula dito? Doon sa, ano lang, yung dahan-dahan lang lakad nyo.
oh, lakad lang.
Pero maliksi pa kayo maglakad. Nakita ko kayo kanina eh. Ano, sa, ano. Kanino pong lupa to? Yung pinag-anuhan nyo? Ay, nakiano lang kayo.
Yun, oo.
Itong tulda sa inyo yan. Yung trapal. Po mga kalingap.
Trabaho ni tatay. Ang lolo ng Tres Marias. Yung ano, Tres Marias tay, ano na eh, ah, malapit na mag-turnover sa kanila yung bahay, yung ribbon cutting. Anong masasabi niyo doon tay sa kanila, sa buhay nila?
Maraming maraming salamat sila sa tabang na itatao.
Mm. Grabe ano, napakaswerte nila.
Yo,
Ah, buti na lang naging mahiyain yung ano, yung tres, tatlong ano, bata, tat, Tres Marias. Kung hindi, hindi sila <laughs> hindi sila ma-vlog. Ah, may mga pagkakataon talaga talagang ano, merong
Hindi nagka mahirap.
na sobrang hirap talaga yung kalagayan.
Sobrang mahirap.
Nak- alam niyo yung kalagayan nila doon sa San Vicente dati, sa Daet, grabe ano.
oh,
So, paano yun? Wala kayong tubig.
wala.
Ama, saan niyo naigib sa ano?
Yan sa bahay na.
Ah,
May-ari ng bahay.
ayan po, nasa bundok po kami ngayon. At buti ngayon hindi na ulan, ano? Yung pagpunta ko sa inyo, hindi na nag-ulan. <laughs> Hmm.
Hindi ba?
And uh, kung sakali baka makabalik ulit kami at may may tumulong sa inyo tayo, ano, na hindi man natin pinapangako pero sana ano, mag ano lang, pray lang, ano tayo, uh, manalig, ano. Parang napapaluwa ka tayo, hindi ba? Pagod ka siguro, ano? Hindi man.
Ay, napaluha lang ako.
Bakit po?
Sa kalagitnaan ng panayam natin kay tatay ay bigla na lang siyang napaluha dahil daw sabi niya sa sobrang kahirapan.
Ba't ka napaluha?
Tios.
Ah, yung naalala mo yung ano.
Oh.
Katulad nito, no? Hindi na yung sa edad nyo, hindi na pwedeng pag dapat pag magtrabaho ng ganito kabigat. Ano tayo? Pero alam ko naman na may plano ang Panginoon na siguro katulad yung plano, naging plano doon sa mga apo nyo, sa kay sa anak mo na si Tatay Rene doon sa Dait, ano? Napaluha si Tatay, mga kalingap. Yung nasa yung isang kasama nyo, di ba tatlo kayo?
Yun, isa doon.
Mm. At kung ikaw lang tayo, di mo to kaya na. Hindi mo kakayanin to. No?
Hindi ko yun kaya pag mag-isa.
Yeah. Grabe po mga kalingap. Grabe.
Ano lang, tiyaga lang tay. Ano, uh, makakaraos din at siguro sakaling may mga tumutulong, tutulong kami sa inyo sa abot ng aming mga kaya, ano tay.
Salamat.
Mm. Pero ano pa rin, katulad ng mga ginagawa mo, kailangan pa natin maghanap banat ng buto. Pero hindi ko pinapangako yun, ah. Ano lang, kung pupunta kami dito, yun yung good news. Ano. At ayan. Ano masasabi mo tay sa mga ano natin? Sa mga manonood, mga viewers natin, ano masasabi mo?
Kaya nga, napasalamat ako, napaluha na nga ako eh.
Mm. <laughs> Ganun talaga tayo pag uh, ako naranasan ko rin talaga ang anong hirap sa buhay. Na kaya ko ginagawa to, tumulong din dahil naranasan ko rin. Ano tayo? Tulad yan, seventy-five years old ka na, ano?
Mm.
At yung mga anak mo may kanya-kanyang pamilya na. Pero may dumadalaw naman sa inyo, anak mo dito?
Meron naman.
Meron naman.
Oo.
Ah, dinadalaw ka. Yung video mo nalaman nila na na-vlog kita. Ano sabi?
Ayan, si Rene, gustong magpunta nga ako doon.
Ah, na, na, ah, nag, ano si
Kaya nga, kaya lang hindi ko alam.
pwede kita samahan dun. Ah, sabi, nag, si, ano na si Tatay Rene na nagsabi na pumunta ka daw dun?
Oh, eh, hindi pa.
Ah, hindi pa. Ah, pwede natin request na pag halimbawa ribbon cutting, balikan lang tayo. Ano?
Oh.
Isama kita dun para magkita kayo ni, ilang taon na po kayong hindi nakikita ni Tatay Rene?
Ah, kung magtatatlo lang taon.
Tat- tatlong taon. Oh, tagal na rin yun mga kalingap.
Oo.
At siguro namimiss ka rin ni Tatay Rene, tsaka yung mga apo mo. <laughs> Naging mab- mabait ka naman yata doon sa mga apo mo.
Oo.
Ano? Sigurado yun na kahit magsama ka lang ng isang ano, pamangkin mo, ano, eh, kung sakaling may budget tayo, pupunta tayo doon.
Oo.
Ano? <laughs> Kahit balikan lang. Eh kung kunin ka na ni ano, mas maganda ni Tatay Rene. <laughs> Nakita mo yung bahay, laki doon ano. Pero ano, uh, pasala ano na rin, uh, uh, deserve naman nila yung bahay na yun. Deserve, deserve nila matulungan, ano tay. Ayan po yung ano, yung ulap. <laughs> Parang ulap ano tay. Kitang-kita yan sa labas ng kalsada.
Oo.
Pag, ano. Umaangat lang yan sa ano, ito, ito, ito yata nag ano yung ulap talaga, hindi man. <laughs>
Hindi lahat. Maya punta naman yan.
Kumakalat man yan ano. Ayan. <laughs> Ayan. Uy, para saan yan?
Ah, yung ano, pantabon. Ito, pa, pantabon sa ano.
No, pag
Baka makakuha ka pa ng ano, ginto.
Yan!
<laughs> Paano kung nakakuha tayo ng ginto dito?
Mas maganda kung ako.
Mas, mas maganda. <laughs> Ano? Hmm. Halimbawa, nag-uuling ka, tapos bigla kang may matigas na ba, ano? May matigas na bagay, ha? Ting! Ay! Ano to, kaya na natin. May box, ano? Gold bar pala. <laughs> Pwede na mangyari pag minsan baga ang swerte, dumarating na lang bagbigla yan, ano. Ang ganda ng lupa, oh. Ano? Malambot. Yung iba hindi ganyan, ano tayo?
oh,
Maganda. Hmm, hindi dasik, ano?
Di, di, madami dyan yung ano dito.
Dami yan. Talagang ano si pares kay puyat pag magdamag.
Hmm. Hindi mo na pwedeng tulugan yan.
Si sino una natutulog? Pares kayo gising talaga magdamag.
Kaya pinapauna ko sa tulog. <laughs>
<laughs> Kita, oh, kasi ano, senior citizen na si tatay. Na, mga ilang oras ang tulog mo tay pag ano?
Kapag pinapabayaan lang ko lang siya matulog.
Ah, pinapabayaan mo lang tapos minsan hindi na nagigising pa, nagigising man.
Hmm. Oh, kapag nagising siya siya,
Eh, yan mo na, ikaw naman. <laughs>
tutulong niya sa akin.
Mm. Pero hirap din ano tay. Hirap din yan ano. Pero nasanay na kayo sa mga ganong uh, sitwasyon.
no, saka eh, walang ibang trabaho.
Mm. At ano.
Dati nga nag-iisa lang siya.
Ah, solo lang siya.
Ang sulo niya.
Pero hindi man ganyang kalawak. Ganyan.
Maliit lang dito konti.
Ah.
Mga kaun- kaunti naman, ginagawa ko mga sampung sako, lima.
<laughs> Sampung sako. Mm. Kamukha mo yung apo mo daw, si Chris. Kilala mo yun, si Chris?
Oh,
<laughs> Kamukha mo daw yan eh.
Yung pangalawa.
Oo. <laughs>
Yung ano, pangatlo.
Mm.
Ay, yung kamukha ng anak ni Jenny.
Mm.
Isa.
Ayan.
Bia.
Ayan po at uh, puti. Pag nakakita po kayo dyan ng asul, tat mm, tatakpan agad pag nakakita ng asul.
Ah, si Chris nga pala yung panganay mo.
Ayan po. At so, ayan. Uh, medyo gumagabi na po at ma malayo pa yung lalakaran namin papunta doon sa kalsada. At papaalam muna kami sa inyo tayo, ano.
oh,
Ayan, uh, masabi mo tayo, an- ano, uh, request mo na gusto, pero gusto mong pumunta doon sa kila ano, kila Tate Rene.
oh. Yan, isama ko.
Gusto mo rin pumunta? O sige. Kung may budget tayo at may pagkakataon, baka makarating tayo sa Ribbon Cutting. Ano gusto mo tayo?
Oh.
<laughs> Ayan, namimiss niya si Tate Rene tsaka yung mga apo niya. Ayan, hanggang po sa muli mga kalingap at uh, uh, wag po natin kalimutan na mag, uh, mag-like, mag-share and subscribe sa ating YouTube channel. At maraming maraming salamat po sa mga sponsor natin. Lalong-lalo na po sa mga anonymous na ayaw magpabanggit ng pangalan. Kay Ma'am Lucy, kay Sir Harold, maraming maraming salamat po. At sa kay Ate Weng, yan, maraming maraming salamat. At syempre sa anonymous natin, alam niyo na po kung sino kayo. And peace out.
Sa likod ng hirap at pagod ng ating mga mahal sa buhay, nariyan ang alaala na nagpapaalala sa atin ng sakripisyo at pagmamahal ng isang ama. Naway magsilbi itong inspirasyon para pahalagahan natin sila habang sila'y ating kapiling pa.